If di ka pa kumikita online, napag-iiwanan ka na. Hello, beautiful soul! This is Genevie. By the way, share ko sa inyo yung opportunity na ginagawa ko para kumita ng malaki. Even though nagsimula ako dito part-time. Yes, you heard it right. Kasi meron din akong full-time job dati. So, sinimulan ko lang siya ng 2 to 3 hours per day. And ginawa ko siya sa free time ko lang talaga. And hindi naman siya naging imposible kasi nga, hindi naman tayo 24/7 nagtatrabaho, di ba? And yes, this is open for everyone, no? Ikaw man ay fresh graduates, wala ka pang work experience, o kaya you are currently working right now as OFW, teachers, o anumang profession, pwedeng pwede ka dito. At magagawa mo talaga siya kasi nga pure online lang siya. And yes, kahit na nakahiga ka lang dyan, no? Nagagawa mo siya kahit wala kang ayos, wala kang bihis, nagagawa mo siya. And kahit may lakad kayo ng family mo, may event and gathering kayo ng mga friends mo, nagagawa mo pa rin siya. So, no degree, no experience needed tayo dyan. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo, beautiful souls, na this is a very great equalizer or opportunity para din magkaroon ka ng extra income. Maganda talaga na meron ka ring alternative incomes, di ba, na aside sa, can you imagine, aside sa nagtatrabaho ka, meron ka ding at the same time, malaking kinikita on the side. To learn more, to know more, link on my bio, message mo ako agad sa Facebook account ko. So, see you, and again, if di ka pa kumikita online, napag-iiwanan ka na.